Araling Panlipunan five, Quarter one, Week five, Pang-ekonomikong Pamumuhay ng mga Filipino sa Panahong Pre-kolonyal. Ang kapuluan ng Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Ang kapaligiran nito ay nagtataglay ng iba't ibang mga anyong lupa at anyong tubig na nagbibigay ng kabuhayan sa mga naninirahan dito. Ang mga sinaunang Filipino ay natutong makiangkop sa kanilang kapaligiran. Sa kanilang pagtatatag ng permanenteng panirahan, natutunan nilang humanap ng pamamaraan upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan sa kanilang kapaligiran. May dalawang paraan ng pagsasaka ang mga Filipino, ang pagkakaingin at pagbubungkal ng lupa. Palay, niyog, tubo at saging ang ilan sa halimbawa ng kanilang mga itinanim. Samantala, sa paggamit ng irigasyon o patubig, ay dumami ang produksyon ng kanilang pagkain. Dahilan upang maging sedentaryo ang pananahanan ng mga sinaunang Filipino at dumami ang kanilang populasyon. Naging kapaki-pakinabang din para sa mga sinaunang Filipino ang pagiging insular ng Pilipinas. Dahil sa katubigang nakapaligid sa kapuluan, ay naging pangunahing kabuhayan din nila ang pangingisda. Lambat, bingwit, basket at lason ang mga pangunahing kagamitan nila sa pangingisda. Ang lason na kanilang ginamit ay mula sa katas ng ugat at dahon ng halaman. Bukod sa pangingisda, nanisid din ang mga sinaunang Filipino ng mga perlas. Nag-alaga rin ng hayop ang mga sinaunang Filipino. Nag-alaga sila ng baboy, kalabaw, manok at kambing. Ayon sa Filipinong historiador na si Teodoro Agoncillo, maaaring nag-alaga rin ng mga elepante ang sinaunang Filipino. Ito ay batay sa pagkakaroon ng salitang Tagalog para sa elepante na mula sa salitang Malay na gadya. Nangaso rin ang mga sinaunang Filipino. Gumamit sila ng mga bitag o patibong tulad ng mga hukay upang makahuli ng malalaking hayop. Ang pagmimina ay isa pang gawaing ekonomiko noong sinaunang panahon. Ginto ang pangunahing minina ng mga sinaunang Pilipino. Sa Visayas halimbawa, isinagawa ang placer mining o pagmimina sa batis gamit ang kahoy na kawali at kahoy na batya ayon sa Amerikanong historiador na si William Henry Scott.
Hindi lumaon ay nakatuklas din ang mga sinaunang Pilipino ng iba pang mga gawain, produkto at paraan upang higit na mapakinabangan ang mga nakukuha sa kanilang kapaligiran. Nakatuklas sila ng ibang paraan ng paggamit sa mga hilaw na materyal. Nabuhay ang iba't ibang industriya gaya ng pagpapalayok, paghahabi, paggawa ng sasakyang pandagat, at iba pa. Kabilang sa ginawang iba't ibang bangka noon ang balangay, karakowa, virey, vinta, at paraw. Ang kahoy na karaniwang ginamit para dito ay lawaan dahil ito ay matibay. Sa sinaunang lipunan sa Visayas, kababaihan ang nagpapalayok gamit ang tinatawag na anvil and paddle technique o paggamit ng patpat at sangkalan sa pag-ugop ng luwad. Ang nabuong palayok ay pinapatuyo sa araw at masusing niluluto ay pinapaapuyan ng walang ginagamit na hurno o kiln. Iba't ibang produkto mula sa luwad ang kanilang nagawa gaya ng palayok para sa pagluluto. Ang balanga ay isang kawali na karaniwang ginagamit sa pagpiprito. Nariyan din ang banga na lalagyan ng tubig at dulang na isang malaking plato. May mga palayok din na ginamit bilang imbakan ng pagkain at sisidlan ng buto ng kanilang mga yumao. Ginamit naman nila ang habihang gawa sa kahoy sa iba't ibang paghahabi ng tela tulad ng sinamay na mula sa abaka at ang tinatawag na medreñake na mula sa saging o abaka batay sa ibang tala. Pakikipagkalakalan. Ang mga sobra sa kanilang mga pangangailangan ay natutunan nilang ipagpalit para sa mga ibang produkto ng ibang pamayanan. Ito ang naging simula ng pakikipagkalakalan. Unang isinagawa ang pakikipagkalakalan ng mga sinaunang Pilipino sa pagitan ng iba't ibang barangay. Sa paglipas ng panahon ay sa mga karatig lugar sa Timog Silangang Asya. Sa simula ay nakipagpalitan sila ng kani-kanilang mga produkto. Ang pagpapalitan ng produkto na ito ay tinawag na sistemang barter. Sa kalaunan, gumamit sila ng ginto at kabibe bilang salapi at nagkaroon din sila ng masangkapang panimbang at panukat para sa pagtataya ng dami at halaga ng bilihin. Hindi rin nagtagal ay naitatag ang sistema ng pakikipagkalakalan gamit ang salapi.
Naging sentro ng kalakalan ang maliliit na barangay. Kalimitang palay, isda, kopra, niyog, troso at ginto ang kanilang ikinakalakal. Kalakalan ng mga sinaunang Pilipino ay napalago. Maliban sa pakikipagpalitan ng produkto sa ibang pamayanan, ay lumawak ang pakikipag-ugnayan hanggang sa mga dayuhang mangangalakal. Naging mabunga ang mahabang panahon na ito ng pakikipagkalakalan sa mga dayuhan sapagkat bukod sa mga produkto ay napayaman din ang kulturang Pilipino dahil sa mga impluwensya ng mga nakaugnayang ibang mga lahi. Hindi naging tuwiran ang kalakalan sa pagitan ng India at Pilipinas. Batay sa mga pananaliksik, ang mga produktong mula sa India tulad ng kristal, abaloryo at mga kasangkapang gawa sa metal ay dinala sa Pilipinas mula sa Indonesia. Mahalagang produktong mineral sa panahong ito ang ginto. Ang kalakalang India, Indonesia at Pilipinas ay tinatayang naganap noong bago mag-ikatlo hanggang ikalawang dantaon B C E hanggang ikalimang dantaon C E. Samantala, ang Pilipinas at China ay nagsimulang makipagkalakalan sa isa't isa noong nine hundred hanggang one thousand four hundred C E. Ilan sa mga produktong Chinese ang tapayan, salamin, timbangan, at jade. Simula noong ikasyam na dantaon naman nang makipagkalakalan ang mga Pilipino sa mga Arab. Sa sampung dantaon, nang naging sentro ng kalakalang Muslim ang Sulu at Mindanao. Ang mga produktong dala ng mga Arab ay ang mga kasangkapang gawa sa tanso, tapete, at seramika.